Grabe nga ang depensa ni Russell Westbrook kay Doncic at Irving, pinagta-trash talk tuloy sa laban, ang angas nga. Too small naman daw si Kawhi Leonard para dito kay Luka. Binawian si Westbrook at ang buong Clippers team. Napikon nga sa kanya, gusto nilang makipag-away. Hampas sa ulo naman ang inabot ni Josh Green, away ang hanap ni Terrence Mann. Dinuro nga sa mukha si PJ Washington. Game 3 ng bakbakan ng Dallas Mavericks at Los Angeles Clippers. Makanakaw kaya ng panalo ang Clippers dito o maprotektahan ng Mavs ang kanilang home court? Well, alamin natin yan in the first quarter kung saan si Kyrie Irving pasok agad ang jumper dito. A playmaker mode nga rin siya at dunks ang resulta ng kanyang mga assists. Heto namang si Kawhi Leonard naka and one play dito at si Paul George abay tough 3-pointer ang naipasok over kay Luka Doncic. Lamang sila early 14-12. Then pagpasok nga ni Westbrook, abay grabe ang depensa dito kay Luka. Turnover yan, then tinrash talk pagtapos at kanyang tinuloy pang depensa kay Doncic and then ganun din kay Kyrie Irving, nilamon ng attempt niya dito. At si Doncic mukhang na-injured nga at bumalik, mga idol, sa bench ng iiga-iga. Pero buti na lang sa last second bumalik din siya sa court. Pero great defense na naman ni Russ sa kanya, tinrash talk na naman tuloy siya. Kaya naman lang mga Clippers 23-18 after the first. Second quarter natin, Luka Doncic nakakuha na ng basket dito at ang Mavericks buhay na sa opensa sa pangunguna nga ni Josh Green. Pero itong si James Harden sumasagot nga sa kanila at 3 straight 3-pointers ang kanyang naipasok at patuloy silang may lamang at hindi nga rin siya makapaniwala sa tawag ng referee sa kanya. Then, flagrant foul 1 ang nakuha ni Westbrook after na hampasin sa ulo si Josh Green sa fast break play na ito. At matapos nga niyan ay mukhang ginanahan si Luka Doncic and then sumikip na rin ang depensa dito ng home team. Kaya naman nagresulta ito sa 16-2 run nila. Ganda pa ng pasa dito ni Luka for an and one play. Then napatawag nga ang Clippers ng timeout after ng step back ni Luka dito nga kay Kawhi Leonard. Tinawag pa na too small. At hanggang sa lumobo na sa 13 ang lamang ng home team dito, 54-41 after 2 quarters. Inabot pa ng boo sa mga Dallas fans itong si Westbrook after ng ginawa niya kay Doncic. At sa ating third quarter, Luka ginawa na ngang 16 points ang lamang dito ng Dallas Mavericks. Ganda pa ng move dito ni PJ Washington. Kaya naman nag-adjust na defensively ang Clippers, nag-zone defense. At yan ay nagresulta naman ng maganda dahil kahit papano nababa nga nila sa 12 ang kalamangan nitong Dallas Mavericks, kaya't napa-timeout tuloy sila bigla. Then after nyan, Luka Doncic binreakdown nga dito ang Clippers defense for a 3-pointer. Then what a very tough shot pa ni Paul George, parang trick shot na dito. At hanggang sa ang Clippers ngay nababa na lang sa single digits ang kalamangan dito ng home team. Pero salamat na nga lang dito kay Gafford pati na rin kay Kyrie Irving. Napalayo nga nila muli ang gusto ng lumapit na Clippers team. At sa pagtatapos nga ng ating quarter, binalik ni Kyrie Irving sa double digits ang lamang ng kanyang team, 78-67.
At sa ating fourth quarter, may pinagtulungan ni Luka Doncic at Kyrie Irving ang depensa ng Clippers. Lumobo na sa 17 points ang lamang at si Gafford naman on the other end, lamon ang dunk attempt ni Paul George. Away panganap dito ni Terrence Mann, dinuro nga si PJ Washington after the play. At tahimik na nga rin dito si Westbrook, mga idol, after nga ng kanyang maangas na first two quarters. So far ay meron pa lamang siyang 1 point and 0 out of 7 nga sa field. At hanggang sa tuluyan ng lumayo ang Dallas dito at umabot na nga sa 21 points ang kanilang kalamangan at mukhang napikon na nga dito si Westbrook kay Luka Doncic. Non-basketball play at gusto nila makipag-away. Mainit ang kanyang ulo. Ejected tuloy sa laban. At ang team ng Dallas Mavericks ay patuloy na lang inalagaan ang kanilang big lead laban dito sa LA Clippers, eventually nanalo to take a 2-1 series lead.